Tanggalin, mabatye. Tanggalin yung karton na. Hindi, iangat nyo. Yan, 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 yan. Tanggalin, okay. Cairo, shout out!
Bata po, mga Lodi!
Yan. Cairo lang malakas. Urinal, okay na to. Yan. Tapos yung mga ilaw niya, yan. Sinisindi na. Dito wala pa to, yung kanyang ano, ah, lavatory. Dito dumi naman nila tsaka Rizal. Tapos yung ating water closet. Yan. Yun lang po yung kulang. <laughs> River Edge. Tapos yung mga kwarto dito. Yan. Ano? Yung double deck. Dito meron din double deck yan. Meron pang T V. Dalawa. Tapos may split type na aircon. Tapos dito, yung maliit na kwarto. Yan, ganda mga boss, oh. Private room. Split type na aircon. Yan, meron din. Yung kitchen nila, ayan. Meron pang ano, bar. River Edge. Yan. Yan po tayo gagawa ngayon. Yung mga water closet nila. Ay, good morning po. Ayan, oh. Dito lang po sa Arabia Bebe Anak Masantol. Extra project po natin. Uh, yung ano, C R ni Sir Rico Hernandez. Ayan, yung kanyang private resort dito sa Bebe Anak Arabia Masantol. Oh, so yan mga boss. Ito si R J, yung pintor natin. Sa, uh, good morning R J.
Dito tayo sa River Edge. Good morning, boss.
Nandito tayo sa River Edge, Arabia, Masantol, Pampanga. Uh, Bebe Anak po to. Uh, private resort po yung location natin sa Arabia. Tapos gagawin po natin ano, yung kanilang extra C R, additional C R na R J.
Yes, boss.
Yan yung mga gamit natin. At saka mag-install po tayo ng ano, ng water closet at saka urinal dito sa Bebe Anak Masantol sa private resort.
Ayan mga boss, yung ating install na water closet, toilet bowl. Dalawa po yan. Yung isa nandun na, nandun nata sa, ano, sa C R na ginagawa natin. One piece. Tapos yung kanyang urinal, ayan oh. Install po natin mamaya yan. Malinis na doon, Ayay.
Oh, linis ni Cairo.
Cairo, ang pisang pintor natin si Cairo. Ayan, dito po yung ginagawa nating C R. Pinipintura ni na R J tsaka ni Cairo. Cairo, shout out!
Shout out po mga Lodi!
Ayan, ang bagong pintor natin si Cairo. Sama ni R J. Pinalilinis ko muna para matanggal yung alikabok. Ito yung isang ano, ito yung isang toilet bowl, water closet. Yan po yung resort ni na Sir Rico Hernandez. Private resort po dito sa Arabia Bebe, Anak Masantol. Tapos dito mag-additional daw tayo ng ano, uh, another outlet dito. Isa. Wala daw outlet dito. Yung mga nagre-rent. Wala silang mag, pag nagcha-charge sila ng ano, cellphone or ano, electric fan. Additional na ano dito. Outlet. Ito yung mga room nila dito. Yung kitchen nandun. One piece din to. Ating ano, toilet bowl. Tulad ng isa yan. Pinadala ko na rito. Alalay lang, alalay.
So, ano ba?
Okay, dito, dito, dito. Dito natin lagay. Para ma-check natin. Tsaka yung sa ilalim. Kung semento or silicone lang ang gagamitin natin.
Tama. Oo. Ay, sige.
Tanggalan, abatye. Tanggalin yung karton, no?
Uy. Yan. Ano ba?
Hindi, iangat nyo. Yan, ayan, ayan, yan. Tanggalin, okay. Cairo, shout out!
Shout out po mga Lodi!
Ayan. Cairo lang malakas. Bagong tropa. Bagong pintor dito.
Ayan. Dito yung urinal, ah. Yung isa, Cairo. Urinal dito, tapos lavatory. Water closet dito. Ayan. Tapos, di pa nilagyan ng ano,
Wala kayo na muna. Yung marami na baby, eh, guys, dulu yan.
floor drain. Di nilagyan ng nagpa-tiles.
Bala ka pa.
Yan ang urinal.
Kaya ko niya, sabi niya.
Sa kabila, ganun din. Water closet at saka yung floor drain, hindi pa rin nilagay ng tile setter. Bali po dito mga boss, hindi po tayo ang nag-tiles dito. Bali ano lang dito, pintura at saka yung electrical. Ah, ito, uh, installation sa mga water closet. Yun ang gagawin natin dito, yung ginagawa natin dito sa Arabia, Bebe Anak, dito sa private resort. Wala pa siyang ano, abang dito. Doon lang tayo kukuha ng ano, ng linya. Tapos dito yung linya sa water line, dito, dito tayo kukuha dun sa urinal. Ayan o, yung urinal nila. Install din natin yan. Na R J.
Oh, boss Mac. Shout out, mga Lodi.
Urinal.
Mo, mag-vlog ya ba? Alikli naman eh. <laughs>
Ay, merienda na si Tyro, oh.
Tayo, danuman eh.
Ano na?
Ayan mga boss, yung merienda natin. Bigay ni Mother. Ano? Sandwich, ano? At saka Royal, no?
Royal.
Tyro. Mga pogi-pogi si Tyro, ah. Yeah. Ayan mga boss. Ah, merienda po tayo. Sandwich, saka Royal together. First coating yan ng ano, ng Boysen. Bali dalawang apply na Tyro. Ah, dalawang apply yan ha, ng semi-gloss ng Boysen. Off-white po ang kulay niya. Tapos yung ating ano, water closet, yan. Nalagay na natin pati yung kanyang ano, bidet, yung door drain. Dito naman sa isa, nalagay na rin. Wala pa yung kanyang ano, wala pa yung kanyang bidet kasi wala pa yung ano, yung, di pa nalagay yung kanyang gate valve. Nagkulangan tayo ng isa.
Terus na ba yan?
Pero yung ito, yung kanyang floor drain, okay na.
Cristiano. Cristiano.
Yan. Yung dito, nakaabang na rin yung sa, ano niya, sa urinal. Ayan ah. Tinox ko dito para mas matibay. Tapos meron din siya dito parang ano, uh, sabitan.
Baby.
Lagyan natin mamaya yan. Si R J dito sa labas. Kung mamaya, tatapos tayo ng R J.
Tatapos tayo mamaya.
Kaya natin yan.
Kayang-kaya to.
Ito, mahuli muna yung lavatory. Wala pa sila lavatory dito.
Ay, kaya-kaya na to.
Kaya, Tyro!
Cairo.
Kaya ito, kaya, kaya.
Na, kaya-kaya na Tyro.
Cairo is Cairo. Cairo is
Yan.
Kaya, kaya yan.
Cairo.
Ah, pogi-pogi si Tyro ah. Ah. <laughs> Ito yung ating urinal.
Cairo is Cairo.
Ayan, piniprepare na natin mga boss. Tapos, kukuha tayo ng linya dito sa P P R. Hindi nila nilagyan ng linya. Pupunta lang tayo dito. Yan, meron naman silang nakabang rito eh.
Pwedeng pigilan.
No, R J, okay na?
Okay na, tapos na. Finish na yung project natin sa River Edge Resort.
Ayan mga boss. Mission accomplished. Ah, ah, Styro.
Paltayo ba yung Master? Master, Cairo.
Ano ah, ah, pogi-pogi ka sa resort ah, Styro.
Oo.
<laughs> So ayan mga boss, tapos na yung ating ano dito, extra project. Urinal, okay na to. Ayan. Tapos yung mga ilaw niya, ayan, sumisindi na. Dito wala pa to, yung sa kanyang ano, ah, lavatory. Di ba binili ni naman sila tsaka ni sir. Tapos yung ating water faucet. Ayan, linis lang po yung kulang. Ah, semento pong nilagay ni Sir Rico dito sa kanyang uh, mga water faucet yung ating ginamit, semento. Ade, ay, ano pala, A B C adhesive. Tapos yung bidet. Okay na rin yung bidet. Yung sa kabila. Okay. Tapos yung bidet. Okay na rin to. Yun, may tubig na. Floor drain. Okay na. Linis na lang po yung kulang.
Taposin.
Uh, gabi na po. Uh, almost six o'clock na po. Kaya pahinga muna tayo. Yung mga tropa, yung mga gamit natin tapos na.
Okay na.
Ah, gusto mo maligo? Styro?
Dave na ka.
Sigurado lulu- lulutang ka dyan kasi ano eh, Styro yung pangalan mo eh. <laughs> Ayan, resort ni na Sir Rico. Ayan, kung gusto, yung, yung gustong ano, mag-rent. Ayan, na, nasa page ko po yung ano, yung kanilang ano, uh, pangalan ng resort sa BossMac Vlog page. Video ko dito ano.
River is out.
River Edge. Ha? River Edge. River Edge. <laughs> River Edge. Tapos yung mga kwarto dito. Ayan. Ayan o. May double deck. Dito meron ding double deck dyan o. Meron pang T V. Maluwang. Tapos may split type na aircon. Tapos dito, yung maliit na kwarto. Ayan, ganda mga boss oh. Private room. Split type na aircon. Ayan, meron din. Yung kitchen nila, ayan. Meron pang ano, bar. Mga C R nila, ayan. Dalawa, male and female. Meron mga cottage, dalawa. Doon maglalagay para tayo tayo ng ano, uh, extension na ano, outlet baka sa next day. Kasi ginabi po tayo, hindi natin nagawa. Nasa five feet po ang ano ng kanilang swimming pool yung doon. Tapos ito yung pambata, uh, mga two feet ito. Ayan, ginabi po kami ni Styro.
Uwi na po kami!
Ayan. Bukas niyan, nasa Santa Lucia Project po tayo. Para sa talis doon sa mga kwarto. Ayan.
Pinapinturahan ka rin, boss, Mac?
Na?
Pinapinturahan?
Patapos na? Meron?
Ah, patapos na eh.
Ah. Okay, sige mga boss. Bukas na lang po.
Punta kaya, piyamo ko na. Boss Mac.
Awa, sige.